So, ayun nga, kagabi bigla ako nag-crave sa lechon. Siyempre, lechon de las Piñas, pag sinabing lechon. So, ayan na nga. Uy, ang laki ng lechon. Bibigyan ko rin yung mga staff ko para naman lagi rin sila makakain ng lechon tulad ko. So, ito yung ulam namin. Inihaw na tanige, saka kaldereta. Mga ininit yung mga yan. Maghuhugas lang ako ng kamay para makapagkamay tayo.
Yung sa istorya mo, boss. Ano? Meron na. 170 lahat.
Kitang-kita ka sa video ko, Kuya Roro. Char. <laughs>
Ah?
Dapat sinabi mo na rin, welcome to my vlog. <laughs> Char. Yan, may nilaga, may panilaga pa si nanay.
Ma'am, ano, wala pa tayong pansit. Ano, mili, ay, kulong pa lang po.
Sige, ay na nang ganyan ka naman. Hindi mo tinutupad ang cravings ko.
<laughs> Ano ko, ma'am, pagka kayo gising na.
Nay, may soft drinks.
Opo.
Ang tubig. Tubig.
Para bagay sa lechon.
Bagay sa ano, kakagising mo lang.
Royal Coco, Sprite.
Hindi, tubig lang. Eh.
Bagay daw, sir. Eh, hindi daw bagay yun.
Ano ba yun? Naamoy ko, amoy alimango, tas nilaga pala ang ginawa mo, Nay.
Eh, ma'am, bibili na lang tayo. Kasi sabi ko, ma'am, kaaalimango lang natin. Pinadala ko na nga sa <laughs> yung iba. Yung mga naluto.
Nak, kakain na.
Hindi!
Kain na kayo, ate. Ayan na, chop-chop na ni Kuya Roro ang butcher. <laughs>
Ano sabihin ko?
Uy, excited na ako kumain.
Sila sa ilalim.
Bigla ako nag-crave. Kuya, paabot naman ako ng sauce. Thank you.
Pero manggahiwa.
Ayan. Hi, akin yung una. Uy. Tingnan nyo, galing pa tong Las Piñas, ha. Ang sarap.
Pag hindi naman naumay. Pag hindi ka naumay.
Sabi niya mo, oh.
Ayan na. Uy.
Yung may birthday.
Ang laki ng lechon ngayon, ano?
Sarap.
Lampas na. Baby, punta kayo doktor? Ha? Ha?
Uy, ang lutong ng lechon de Las Piñas, guys. Ang laki-laki pa, oh. So, ayan, let's go. Kaya ako naman napakakuha agad ako ng balat na napakalutong. Tingnan nyo, nagka-crack-crack pa siya, oh.
Wala na ako dyan.
Mamaya niyo po sa akin para mainit yun. Kasi pagka lumamig, pag lumamig, ay mga ano po, dry.
No signal brought you by.
Ang sarap ng sauce nila, guys. Ayun, tingnan nyo yung sauce nila. Winner. Sarap.
Trabaho na note mo.
Nat nat, lechon oh. Lechon. Ba favorite mo to? O, come here, bigyan kita. <laughs>
Ang dami lang hati ito, madam.
What do you want? Uy, not kinain yung ano. Ito yung sa'yo. Oh. Dali, baby. Baby. Oh, uy, laki ng balat. Oh, ito mo na. Oh, tingnan mo kung malutong. Kagat mo. Kagat mo, dali. Lutong? Uy, <laughs> ano hindi lutong?
Ano
<laughs> Pasaway ka. Ang lutong-lutong niyan. Wala ka kasing ngipin, kaya di mo makagat. Ah. Mm.
Hindi ka pwede endorser lahat na.
Kaya ang kinuha ay yung taba. Yung taba ang gusto mo? Ayun o, ang taba ng lechon ang gusto. Mm.
Peekaboo! Ah!
Ang lambot, sarap.
Mami mo. Pogi.
Hmm? Huwag yan yung taba.
Peekaboo!
Ah, ang taba ng lechon ang kinukuha.
Peekaboo!
Daddy, ang taba ng lechon ang kinukuha ni Natnat.
Kaya mo, bata.
Kaya bibigay ko sa staff namin sa mga nagbabalot ng parcel. Ito naman dito sa iba. Tapos yung iba dito sa amin sa bahay. Ayan, kasi para sharing is caring. Marami makatikim ng napakasarap na lechon. Lechon de las Piñas, syempre. Sarap talaga. Liit lang nitong balat na nakuha ko. Tamo ha. Latong. Sarap ng sauce, oh. Panalo.